Guys. Ano ba to? May daw ng kamyas, tas tanlad. Pwede ito sa mga binat-binat, sa may sugat. Ayan, pangkalas din to siya ng kulam barang. Uh, ang ano lang na ito yung Saint Benedict. Seven times mo siyang anin. Pero dapat, una mo na, asin. Kro, kada ano mo, isang salita ng ano, isang dakot ng asin. Gari, Crux Sancta Patris Benedicti, gano'n. Tapos, pagtapos nun, ulitin mo yun ng pitong beses. Yan, pangkalas na yan siya ng barang kulam. Tapos, isunod nyo ulit yung pantapal nyo. Pero yung pangkalas nyo rin yon, pangkalas sa tuktok sa tubig. Yan ang iano nyo. Susunod nyo sa ano, tapos yun na yung bakod, babakuran nyo yung pasyente. Kalas, yan, pandurog, pangwasak, pansarado. Ayan po. Kasi may sugat-sugat yung anak ko. Kaya ginawan ko siya ng ano, ganito. Sige po, hanggang dito lang.